Abay, humanga nga ang maraming Warriors fans sa ginawa ng kanilang rookie na walang iba kung hindi si Trayce Jackson Davis. Sa first play nga pinakita niya ang kanyang abilidad to set solid screens, mga idol, at tingnan nyo kung gaano ka-open itong si CP3 after na mag-screen ang Warriors rookie. Pagdating naman dito ay pinakita niya ang kanyang activity on the court at hindi lamang siya patunga-tunga nga. Dahil nga, mga idol, nawala ang bantay niya ay siya nga ay kumuha dito ng offensive rebound, put back dunk, easy points dahil lang sa kanyang activity on the floor. At dito rin, mga idol, kapag hindi mo talaga siya binox outan ng mabuti, ay paparusahan ka nga niya. Bibigyan ka niya ng sakit sa ulo at ito, another offensive rebound for the Warriors rookie. At sa play namang ito ay nandito nga siya sa dunker spot, mga idol. Pero hindi siya tutunga nga dyan. As soon as he saw Stephen Curry driving ay ginawa niya nga ang sarili niyang lob threat, mga idol. Kaya naman nang makita ito ni Stephen Curry, he lobs it up, mga idol, and slam dunk nga yan, easy play. Another solid screen ang ginawa ng Warriors rookie. Hindi man ito kasing solid nung sa umpisa, mga idol, pero it is enough to give Podziemski a driving lane at para nga bigyan siya ng assist. Easy dunk na naman yan dahil nga sa activity netong rookie. Pagdating naman dito, mga idol, hindi man pumasok ang putback dunk attempt niya, pero kitang-kita natin, mga idol, na grabe ang hustle ng player na ito at yan nga nagustuhan ni Stephen Curry. Another play, mga idol, another offensive rebound para nga dito kay Trayce Jackson Davis, and this time, mga idol, nagresulta na yan sa isang two-pointer. At isa na namang screen ang kanyang binigay sa kanyang teammate. And another wide open shot ang resulta nga niyan. Talaga nga namang great, solid at talaga namang matinding screen setter itong Warriors rookie. Pagdating naman dito ay talaga namang makikita natin ang kanyang activity on the floor. Matapos niyang matapos na ang play ay hindi nga siya agad sumuko. Nandyan lang siya, mga idol, sa gilid at talaga namang hindi nga matatapos ang kanyang activity sa court hanggat hindi natatapos ang kanilang play. Another offensive rebound for Trayce Jackson Davis. Pagdating naman natin dito ay kanyang pinakita naman ang defensive ability. Sinupalpal nga ang weak layup attempt na ito. Nilamon nga yan neto ni Trayce Jackson Davis. Next play naman natin, mga idol, ay pick and roll nilang dalawa ni CP3. Nagresulta ng maganda lob pass ni CP to TJD. Easy slam dunk nga yan na hype ang Warriors bench. At matapos nga ng laban ay talaga namang compliment ang kanyang nakuha mula sa kanilang coach na si Steve Kerr, mula kay Klay Thompson at mula na rin sa franchise player nila na si Stephen Curry. Kung saan ang talagang nagustuhan nga daw neto ni Steph dito sa Warriors rookie na si Trayce Jackson Davis ay ang kanyang activity on the court. He plays hard nga daw, he plays with energy at yan nga daw ang maganda dito nga sa kanilang 56 pick na rookie.
At mukhang ang talagang approve na ito kay Stephen Curry at mukhang from now on ay makikita na natin consistently sa rotation itong Warriors rookie na walang iba kung hindi si Trayce Jackson Davis. Anong masasabi niyo sa kanya, mga idol? Komento niyo lamang ang inyong mga opinion.